Mag a day in my life kita. This is our little garden. So daghan og saging, puno ng nyog. So, ang importante, okay sa amin kahit hindi okay sa inyo. <laughs> Di ba? Hi mga loves, MARNOGZ here. Oh, it's been a long time na wala tayong upload sa YouTube. Yan. So we are here sa bahay sa Philippines. Yan. Good morning everyone. So mag a day in my life kita. Oh, eleven na, pero tulog pa ang mga batuses. Mm. Diba? Tulog na tulog. Ganyan talaga ang modern nanay. Mm. Ang mga sinampay ay nakasampay na syempre. And magluluto tayo ng ginataang munggo. But before that, dahil nasa Pilipinas tayo ngayon, iikot ko kayo sa aming hacienda. Okay, ito tayo dito. Ayan. So, this is our little garden. Oh, maraming saluyot. Ayan. Saluyot and ampalaya. Daghan tanom si Papa Aaron pero hindi man mabuhay. Oh, marami kaming puno ng kawayan. Okay. So, ito ang aming garden. So, daghan og saging and puno ng nyog. Mm. Ana. So, hugaw siya kay dili maapas og linis, hindi malinisan. Pero ang importante, okay sa amin kahit hindi okay sa inyo. <laughs> Di ba? So, yung magbash, wag na lang. Wag nang ituloy. Okay. So, maraming puno ng saging dyan. Actually, nung last na uwi ko, hindi pa ito ganito ka linis. Wala nang mga damo ngayon. Walang mga masyadong ano, uh, damo. Dati puno yan ang mga damo kaya nakakatakot maglakad-lakad. Pero ngayon, malinis na siya. Makita mo na kung makatapak ka ng gold. Oh, ganyan yung mga nag-comment dun sa ano ko, sa reels ko ng puno ng nyog namin na masyadong mababa, madali mag kumuha ng nyog. Yes. Yan, ganyan lang ka baba ang aming mga puno ng nyog.
Oh, ayan, meron pa dyan. Oh, meron naman yung mag-comment. Ay, dikit-dikit ang ano, puno ng nyog. Ang importante, okay sa amin. Talagang ninikit-dikit namin yung mga nyog kasi hindi man yan sila magtaas na masyado. Ano lang yan. Konting taas lang. Oh, at saka madali lang naman yan putulin pag gagamitin na ang lupa. Oh, ang importante, maganda ang bunga. Yan, okay. Kung nakapanood nyo yung dati ko na vlog, 'di ba, yung gumawa kami ng bodega, oh. Tapos madami pang mga ano noon, time na yon, madaming dahon ng kamote, 'di ba? Nanguha tayo ng dahon ng kamote. Oh, marami kami mga pato dito sa likod. Fish pond na yan dyan sa banda dyan. Oh. Siyempre, nakabakod na sila. Kaya hindi na pupunta dun sa terrace. Hmm, ayan ang aming mga pato pet. Yan. Oh, marami sila. Ayan yung mga baby ducks. Hmm. Yan, ganyan lang ang simpleng buhay dito sa ano, province. Diba? Very peaceful. Malayo sa kabisi-bisihang buhay sa Japan. Hmm. Ayan. So, pwede ka mag-sit-sit dyan, upo-upo kung gusto mo. May duyan dyan, dalawa. Ito yung isa. Oh. Dati ito ay uh, maliit na fish pond. Kaya lang, nung nagsipaglakihan ang mga nyog, natuyo. Mm. Yan. So, ang problema lang dito sa amin, hindi tumutubo ang mga gulay. Hindi masyado. Mm. Oh, ito yung aming bamboo tree. Pina, pinatriman ko siya, pinaputulan. Mm. Kasi naglalabasan ang mga alaga. <laughs> Ayan. Bamboo tree yan. Oh. Mm. Kaya nilinisan dyan. Mm. And so, nakatour na kayo sa aming asyenda. Oh, di ba? Ganyan sa Pilipinas. Simple life. Oh. Diba? Ayan. Dati hindi ako masyadong nagpupunta dito sa labas kasi nga masukal. Pero ngayon, malinis na. So, visit-visit na tayo dito sa likod. Ayan.
So, tuloy na natin yung paghagpat ng malunggay para makapagluto tayo ng ginataang munggo. Oh, galing lang yun dito sa aming garden ang malunggay. Dali pati nga malunggay, mahirap tumubo. Hindi masyadong tumutubo. Sa mga gulay, mahirap siyang tumubo. Okay, so tapos na tayo sa aming hacienda tour. Continue na natin ang paghagpat ng malunggay para sa ating ginataang munggo. O, diba? Yan. So, maghagpat na tayo ng malunggay kasi ano, magluluto tayo ng ginataang, ano yan? Munggo. Mm. So, yan ang ating ganap for today. Mm. Ang tataba ng mga dahon ng malunggay. Very healthy. Yan. See you later! Ayan. So, ito na yung ating ginataang munggo. Mm. With malunggay, kalabasa, sitaw, chicken, syempre ang halo, and siling haba.
Chicken.
Ah. Mm. Let's eat na ating ginataang munggo. Mm. Pananghalian, mga lalab. Mm. With bagoong and calamansi na sausawan. Mm. So, see you next time, mga lalabs!